Hi guys! Welcome to Jojo and Chons Vlogs! So ngayon guys, pupunta na kami ngayon sa um, sa meet up namin sa Greenfield. Diba?
Pagbilao Tour.
Hi guys! Now we're back. Ngayon naglalakad kami papuntang Greenfield! Ayan guys, nakikita niyo yun. So guys, we decided to eat here na lang sa K F C! Papasok na kami guys.
Entrance only.
Entrance only.
Nandito kami ngayon sa K F C. Oh, yeah. Yes.
So ayan guys, tapos na kaming kumain. Ngayon papunta na kami sa K F C.
Front.
Ay, sa K F C. <laughs> Sa McDo.
McDo.
Parang hindi, ayan yung McDo guys. Parang hindi siya ganun kadami. Hindi katulad dati na pag mga ganitong araw, maraming mga turista dyan, no? Ngayon wala na, unti lang.
I'm so sad.
Siyempre, pandemic, ganun. So ayan guys. Ito yung mga tambayan talaga namin.
Dito yung meet up dito. Ay, ba yan?
Tambayan, meet up.
Meet up.
Pwede naman yun. Guys, pupunta na kami sa van. Hi, Luisa. Hello po. <laughs> Come.
Running kayo dyan!
So guys, ayan, nandito na kami ngayon. Hi, love!
Hi guys!
<laughs>
Team! Ay, <laughs>
So, ayan na guys.
nabubulok na.
Pupunta na kami sa Pagbilao Rides.
Brownish na. Naka-overripe.
Yay!
Ay, okay, pabiyahe na.
eleven, eleven thirty-five pa lang.
eleven thirty-five here at uh, Greenfield, Franklin.
Beshi, ilan na nag-back out sa'yo? Isa lang.
Nandito na kami. Malapit na sa Laguna na kami.
Hi guys. Ayun guys, three fifty dito na kami. Kailangan ko muna matulog kasi ang aga pa.
Hi guys, good morning. Hi Babs! So kanina at three fifty nandito na kami, tapos yun.
Good morning.
Di namin namalayan na mal-, namalengke na pala kami. <laughs> Kasi nakatulog kami. Welcome to the port of Pagbilao, Quezon.
<sighs> Pagbilao Quezon po.
So guys, itutour ko kayo sa ano.
Wow, galing mo, para siyang parang kala mo Chocolate Hills.
Guys, ipakita ko sa inyo.
Parang may ganun-ganun siya.
So ayan siya guys, diba? Ito yung port niya.
At sa ano eh? Ano bang...
Gaganda.
Ganda po yan sa ref.
Magnet.
Yan na lang pasalubong ko sa kanila, mga maghahanap sa akin ng pasalubong.
Yan.
Wala kayo dyan. Mamili kayo.
Sige, ikaw na mamili, Babs.
Kayo.
Hi guys! Welcome to our vlog! So, ganito.
Tutorial! Paano suot ng ano? Dali.
Ganito daw. Ay, hindi. Paano, paano ba?
<laughs> Oh, tingnan mo.
Pag ganito, ay, hindi. Pag ganito daw po.
Sino po pumula? Kompleto na kayo dyan?
Tapos, ganyan.
Excuse me.
Ganyan lang tamang paggamit nito. Tapos, yung hindi ka bitawan.
Tapos itali mo nang hindi makawala. Ay. <laughs> Bibitawan.
Wala dito, wait lang.
Tapos, pwede ka nang tumalon.
Boss, wala pa no.
Kahit nasa dagat tayo, no? Ikaw, hindi ka nag-
Hmm?
Ayan guys, so umpisa na po yung kaingayan. Yay! Nakakatuwa.
Saan? Hala! Pwede ba makuha yan? Kunin mo nga ba? Oh, ang cute!
Yeah. Galing, ang dami niya sungay. Mister Fuel, ang gagawin yan.
Wala lang.
Oh.
Pag hindi ata yan nang babaho eh.
Tapos na kami mag-selfie-selfie. Gagawin namin, libot naman ito nyo. Sa, sa liit ng area na to, kaya naman siguro namin libutin ito ng ano ah, sampung oras.
Yeah, dito lang kami. Sampung grabe naman.
<laughs> Tingnan nyo guys yung buhangin.
White sand siya.
Malalaking hibla, tapos medyo parang brownish, no?
Oo. Pero mas maputi pa sa'yo.
Eh, sige. Tingin, sabi ko sa results. R, R, C, R, check nga.
Wala, buhay ba yan? Oo.
Look, wow. Wait, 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 wait.
Ganda dito. Hindi ka na. Lubog mo na lang.
So guys, next destination namin yung ano, ano tawag? Kwebang Lampas. Kwebang Lampas daw po. Na-video namin kanina yun, kung saan yun.
Hi guys, nandito na kami. Kwebang Lagpas. Ah. Kaya tinawag ng Kwebang Lagpas, tagusan kasi siya. Meron siya dito. Then meron din sa kabila. Yan. Ah,
Guys, lagay mo na lang. Ganda, grabe. Napakaganda na. May pine tree. Pine tree to, di ba? Pine tree ba yan? Mabilis lang masunog to. <laughs> Ang galing.